So for today's question by Sir J. Turco. Doc, may nodule po ang misis ko. Once a year lang po ba pwedeng magpa-laboratory or pwede na po bang every after 6 months? Medyo marami pa akong gustong itanong sa'yo, Sir Jay, bago ko sana sagutin yung tanong mo, but sige, bibigyan kitang scenario. If malaki yung nodule, ibig sabihin mga 4 cm and above, most likely baka operasyon na dapat yan. So since hindi yun yung tinanong mo at hindi yun yung nakalista dun sa tanong mo, most likely hindi ka ooperahan or hindi ooperahan yung misis mo. So two scenarios, most likely ikaw yung nasa observation stage or yung dun sa binibigyan ng gamot para sana lumiit or matunaw yung bukol. If observation lang po yung napili or sinabi sa inyo ng doktor nyo, most likely baka ibig sabihin hindi ka niya binibigyan ng gamot. Observation lang. So, ang laboratory na pinapagawa doon, usually ultrasound. Ito po yung may pinapalagay sa leeg para malaman kung gaano kalaki yung bukol after some time. Basically yon 6 months to 1 year. Now, if may gamot naman na binibigay doon sa misis mo, ibig sabihin yung binibigay ng gamot, hopefully magpatunaw siya or magpaliit ng bukol. Yes, some doctors still do this, although sa bagong guidelines natin, Sir Jay, hindi na masyado siyang ina-advocate or sinasuggest. But if ito nga yung ginagawa sa'yo, usually dalawang bagay. Pinapagawa po yung laboratory mo every 3 months para malaman kung tama ba yung dosage ng gamot na binibigay sa misis mo. And yun nga, ultrasound pa rin every 6 months to 1 year. So ayun, hopefully Sir Jay, nasagot ko po yung tanong ninyo. Kayo guys dyan na mga nakikinig at nanonood, baka may gusto pa po kayong tanong, i-type in nyo lang po dyan sa baba. Hopefully mapili natin yan for our next video in our Doc Answers. Thank you!